Good day! So, I had a conversation with someone close to my heart. Tapos nabanggit niya na <laughs> someone who's close to her ay ano daw, yumabang na nga daw, ganyan-ganyan, nagkapera lang gano'n.
雨危ないよ。
Sabi ko, hayaan mo na yun kasi ano, baka yun yung definition nila ng blessing kapag may pera sila, pag mayaman sila, pag marami silang pera, may sasakyan sila, ganun sabi ko.
えい。
Okay lang yun, at least tayo alam natin what what's the real meaning of blessing. So, marami kasing mukha ang blessing, sabi ko sa kanya. 'Di ba?
風 の ように走れ。
When you have your husband with you, na loyal, mabait, or nagbagong buhay, ganyan. Tapos, you have your kids na masayahin, masigla, makulit, ganyan. That's a blessing, sabi ko. When you have a house, uh, mayroon ka mga damit na ano, kahit luma na, maayos pa naman, nasusuot mo naman, maganda ka naman, kahit anong suotin mo, ayos mo.
What's that?
'Di ba? Nakakatulog ka sa gabi, may peace of mind ka kasi alam mo wala kang ginalit, wala kang kagalit, wala kang kaaway.
飛 行機Airplane.
Oh, it's okay, sabi ko. Kung sila, the definition of blessing sa kanila ay pera, it's okay. That's, that's them.
乗りたいの。
Tayo, okay lang. May pera man tayo o wala, we feel, we feel blessed kasi we know the real meaning of blessing.
乗 りたい。花 火 乗りたいね。
It's not always the money.
でもまだ 金見が捕まえないもん、ここ。
The money, di ba?
うん。
So, the blessing, it can be seen by yan.
落ち るね。
May sunlight, di ba? O, tapos, ano, meron kang, pag nilalamig ka, may electric fan, may aircon, di ba?
バイバイ。バイバ イairplane。
Alam mo yun, dami-dami mukha ng blessing eh.
みんな バイバイって。
May trabaho ka, maayos kang trabaho, ligtas kang nakakauwi. Pabalik-balik sa bahay, magaganda ang anak mo, charot.
どうした？
<laughs> Hindi naman.
カ ノンさん、戻せ。
Pag sinabing pangit, di na blessing. Hindi, hindi, hindi naman ganun. So, yun lang. Gusto ko lang sabihin sa kanya na huwag mo nang pansinin yun kasi nga, ano, hayaan mo siya. Yun yung paniniwala niya eh. So be it, di ba? Pero, mahirap nga naman makipag-close sa ganun. Yung parang ano, iba yung pananaw sa pananaw mo sa pananaw niya. Kaya, ano, lie low ka na lang, sabi ko sa kanya.
ブロッ クじゃないわ。危ないの。
Hanggang friend lang. More than that, closer than that, no way, no need. <laughs> Yun lang. Daming keme. Chika. So, just a reminder, mabilis maubos ang pera.
写真撮ってないよ。
Mahirap kitain pero mabilis maubos. So, let's focus sa mga blessing na hindi nabibili ng pera. Good health, ayan, the peace of mind, the happiness, your kids, your family, your little family.
はーい。
Okay, and the love, the respect. Yan yung mga bagay na kailangan natin ingatan.
す ごいん ですか。はい。捕まえたよ。
Yan yung mga blessing na hindi nabibili. Thank you again!